Ayan, guys, dito na tayo. Ano yung bulaklak?
Bulaklak na.
Ah, plastic. Akala ko. <laughs> Ang aga ni ating pumunta doon? Sa Linville? Ayan, guys, tayo magbabayad.
Doon na yun nakatira.
Ah, bakit? Di na nagtitinda?
Hindi na. Ano na yun ay...
Ah, kinuha na nung anak.
Mm-hmm. Ayaw ng patandin yun.
Bakit napapagod na si ate? <laughs> Napapagod na daw.
Kasi ayaw na nung anak.
Ah, sa bagay, sulduhan niya na lang. <laughs> Ah, baga?
May sweldo naman yun.
Oo nga, kaysa magpakahirap pa si ate dyan.
Oo, sampung libo ang sweldo noon.
Aba, Jetta. <laughs> Ayun.
Yung manugang ko nagpapasweldo doon.
Ah.
Mm, engineer naman yung manugang ko.
Ayun ba yung seaman?
Mm, engineer.
Aba, ay magandang trabaho.
Hanapin mo na. Hanapin mo lang dyan.
Naku, ayun ang mahirap na rin. Pero uwi yun dito, kuya.
Uwi yun mamaya kasi magkaasikaso ng paghuhulog ninyo ha.
Ah, ay, ay na, wala man.
Sabihin ko na lang.
Sabihin mo na lang kinora.
Oo.
Mm-mm. Ay, ayun.
Ayun o. Narin yung may-ari, pumunta ka doon.
Ah, nandun po.
Oo, oh, dari sa may maisan. Sabi ko, bili ako papaya.
Opo, kuya. Salamat.
Bili ka.
Baka may aso din ni kuya.
Wala.
<laughs> Baka.
Aka, nariyan.
<laughs> Nasaan? Wala man. Ay, baka nga. May baka nga. <laughs> Ayun, may baka. Kita nyo guys. Ayun, may baka. Baka tayo habulin. Nakatali kaya ito? May baka. Te! Ate! Ate! Hindi. Pwede pong, pwede pong bumiling papaya? Pwede pong bumiling papaya? Panggulay lang po. Sa inyo po ito. Papaya. May mga hinog na. Ayan guys, oh, ang dami ng papaya. Ang daming papayahan dito. Ay, may, may baboy, may baboy. <laughs> May baka pa guys. Eh, no?
Di na nga habol tong baka nyo, te. <laughs> Baka habulin tayo ng baka. Pwede po makabiling, ano, papaya? Panggulay lang po. Ayan. Opo, pwede pong hinog, may hinog. Hindi po, kung pwedeng hinog. Bigay ko sa nanay. Nanay ko.
Hilaw, hinog. Hilaw at hinog.
Opo. Magkano po ba isa?
Are, sampung piso na lang are. Kukuha ko doon ng isang hinog. May hinog din eh. May hinog ako doon sa bahay.
Pwede po na dalawang ganyan kasi baka kulang.
Oh, sige, sige. Dadagdagan ko yan.
May barya po kayo sa isang daan?
Ay, meron nga pala.
Mm.
Sige, kukunin ko na lang ha.
La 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 la. Yan guys, mukhang masungit yung binibili ko. <laughs> Sabi ko, isa hinog na gugulay, ay isang gugulayin, gugulayin at hinog para ibigay ko sa nanay ko. Mukhang masungit kasi nabala ko nga naman nag-aabono doon ng ano, mais. Ayun. Oh. <laughs> Ay, pasensya na. Nagalit. Parang galit siya guys, di ba? Hindi ko na pinakita kasi. <laughs> Ay, naku. Buti pa yung lalaki, yung nagbebenta. Mabait. Babae. Baka pagod lang, kaya medyo masungit siya. Sabi mo, isa lang. Sabi mo, gugulayin. Tapos hinog. <laughs> Parang galit pa siya, guys. Sorry naman. Mm-hmm. Dapat pala si kuya na lang pinabili ko. Kasi kadabarkals niya to. Hindi niya kasi ako kilala. Ay, nako. Okay lang. Nabili lang naman ako kasi may niyog po ako kasi doon. Dalawang piraso. Sayang naman. So, gagataan. <laughs> Yung guys, may mga baka. Ayun, baka tayo habulin. Ayun. Yun. Yun pa, oh.
Mukhang masungit. Pwede naman dito sa puno na lang ako ikuha. Pumunta pa sa bahay. Ay, ay salamat, may lalagyan. Ay, Diyos ko, day. Ayan na po. Pakinggan niyo kung anong sasabihin. Masungit. Masungit siya, guys. Hindi ko alam kung pagod lang. O kasi tatanim kasi. Nakita ko naglalagay ng abono sa mais. Mm-hmm. Ang ganda, ang lawak po ng kanilang ano, taniman. Hanggang doon sa dulo. Ayan! Hinog. Uy, ang laki. Ang laking papaya. Ay, ay, nay, may aso. <laughs> Uy, ang laki pala, nay. <laughs> Ang laki. Magkano po lahat?
fifty na lang to.
Ay, salamat eh. Ay, may aso. Kahabulin ako. <laughs>
Kalayo mo lang yun. Bukas yun dyan?
Opo, eh, nandini si kuya. Kaya nagsabi ako. Thank you, te. Ay, salamat. Yan guys, oh. Ang laki. <laughs> Masungit siya. Kalayo mo lang iyan. <laughs> Sabi ko, baka kagatin ako ate ng aso. Eh, kalayo mo lang iyan. Mataray. <laughs> Kuya? Kuya? Alis na po ako. Nakabili na akong mais. <laughs> Ay, mais. Anong tawag dito?
Ano?
Nakabili na ako.
Magkano?
singkwenta.
Kwenta yan?
Oh, mukhang masungit naman yun. Asawa ba ni Kuya yun? <laughs> Oo.
Kwenta mura yan.
Kinuha niya pa nga ito sa loob. Doon sa kanilang bahay.
Ay,
Ah, thank you, Kuya. Pasabi na lang kay ate. Sabihin mo si Nora yun.
pwede yung ikaw nabilit para walang masabi sa akin.
Oo nga po. Ay, ano, kasi nag-aabono siya. Ah, sige, Kuya, salamat. Sabihin niyo na lang kay ate, kay Nora po, at kay Mary Grace Galicia. Opo. Binili ko doon, singkwenta. Na, yan na. Kumusta? Bukas pang ilaw mo, oh. Bukas pa ilaw mo.
Ay, oo nga. Ano yan?
Oh, sayang kuryente.
Kano mo naman binili?
Binili ko dyan kay ate.
Ate,
Doon sa mag papapaya.
wala ko, kailangan ko din nga pala papaya at nagpapatinola rin. Wala akong mahanapan yung pala dyan lang.
Ayan oh. Nandiyan si ate.
Ate,
Nag-aabono. Yung may-ari.
hindi ko makilala.
Kaya lang medyo masungit.
Ma, ang mas mahihingi.
<laughs> Hindi, kasi may ginagawa siya. Naabala ko ba?
Ah, baga magkano naman mo?
fifty lang. Mura lang.
Ang isa.
fifty lahat.
Ano, yan?
Oo.
Ano mga gulay?
Dalawa lang na ano, hilaw. Tapos isang hinog.
Oh, ba, puro no.
May hinog kasi ako doon. Naglako yung si Tatang. Ay, sayang naman.
Ay, ari nga laging gusto tinola. Yung isang araw.
Kano bili mo? singkwenta?
Opo. Mura na.
Kanino?
Doon kay ate, yung asawa yata ni kuya, yung nagtatanim.
Asawa ni Ben.
Ah, ano?
Oo. Kilala nyo gayo? Yung asawa. <laughs> Yan, hinog. <laughs> Sige, te.
Wala nang tinda na.
Mm. Dahil bunga?
Kasi ka nagtitiktok.
Sino? Hindi, nagbablog ako.
Ah, nagbablog ka.
<laughs> Thank you, Nay.
Ah.
Hindi ka pupunta doon? Ayan, guys, mabigat-bigat din yung dala ko. Hmm, nako. Yan, may aso. Ang laki, guys. Sana wag mangagat. Doon sana ako dadaan. Maraming aso kasi doon. Ay, diyan. Iwanan ko yung aking munting tindahan. Inila ko yung bahay ko. <laughs> Baka may bumili. Magtawag na magtawag. Hmm. Bilis-bilis ako. Ayan guys, malapit-lapit na tayo. Kaso ang bigat oh. Mabigat. <laughs> Tatlong piraso. Hmm, bibili sana ako ng ano. Tanong ko nga kung may nilupak. May pera pa ba ako? Pabili! May nilupak pa, te? Wala na. Nilupak? Bibili tayo, guys. Ha? Ano tayo yung... Meron pa? Oo. Apat. Kahit lima na, te. Ay, ay, ay. Nakachempo din. Laging wala eh. <laughs> Ayan, guys. Dito ako nabili ng nilupak. Silang gumagawa. Masarap ang nilupak dito. Mura lang. Lagay ko na nga dito.
Buti nabutan ko pa. <laughs>
Para, para siya na ulit.
Naparasyon na. Ano, ubos na ubos te?
Awa naman ng Diyos.
Ano magandang negosyo? Walang utang. Walang utang.
Meron.
Ah, meron.
<laughs>
At least nagbabayad naman.
Merong hindi nakakabayad. Merong maganda magbayad.
Ah, talagang pag nagnegosyo ka, akay ba talagang pagtitiis, ano?
Talagang gano'n ang negosyo. Ang daming sarili mo sa... Mm-mm.
Kailangan makisama. <laughs>
Pag nagtaray ka pa sana sa utang sa'yo, lalo hindi ka babayaran.
Ay, sinabi mo pa. Ikaw na nga inutangan, ikaw pa mag-a-adjust.
Oo, tama mo pa.
<laughs> Oh, realidad na yan.
Sadya. Realidad na yan ng tao.
Ayan. Salamat ate sa iyong ano, nilupak.
Salamat.
<laughs> Sige. Ayan guys. Nakaabili din. Ang nilupak. Ayan. Masarap po kasi yung five pesos lang. Isa lang, busog ka na. Yan. Yan ang aming lugar. Pauwi na ako. Ay, mabigat-bigat din ang aking dala-dalang ito ah. <laughs> Mabigat-bigat. Ang putik guys, maputik. Hello po, good morning po. Mega love shoutout po sa mga viewers ko dyan. Ayan. Samahan niyo ako maghulog. Nakapaghulog na kayo. Ayan. Ha, ang bigat guys talaga. Pero malapit na ako doon sa amin. Malapit na, malapit na. Kasi meron ako doon ano, titinula ko. Ang daming papaya. <laughs> Papaya na lang, puro papaya. Diba? Ayan, dito na tayo. At parang iba na naman ang aking ano. Ayan guys, andito na tayo sa aming bahay.
Ayan. Huh. Sinusi ko yung bahay ko. Mahirap na. Huwag tayo masalisihan. <laughs> Akala mo may sasalisihan. <laughs> Wala man na nakawin. Hindi, isinara ko lang po talaga. Siyempre, bahay. Pag umalis ka, isara mo. Di ba? Ganun lang po yan. Ayan guys, nandito na tayo sa bahay. Ah, madilim. Ating buksan. Mm, di ba? Tsara! <laughs> Ay, salamat. Karating din ako. Ayan guys. Kunin ko lang yung aking binili. Ay, Diyos ko, ang bigat din guys. Huh? Ayan, ito yung bago. Yung pangalawa, parang kita ko, pinulot na lang. Nalaglag. <laughs> Yan guys, yung binili ko. Nilupak. Ayan. Masarap yan po. Mga kuya, masarap yan. five pesos lang. Binili ko doon sa kapitbahay. Ah, ba, mukhang, mukhang maganda naman. Ah, ang laki guys. Kaso parang may tama na. <laughs> Pero pag sa bayan mo binili yan, one hundred plus yan. Oh, mura pa din. Kaso medyo, medyo masungit nga. Oh, diba? Kung bagong pitas yan, ano yan, puti. Oh. Kita ko, pinulot niya lang. Pero okay pa naman to. Nahulog lang naman eh. Diba? <laughs> Ayan guys, nakarating na tayo. Nakabili akong tatlo. Tatlong, anong tawag niya, papaya. Ayan. Ating gagataan. O, diba? Eee! <laughs> Hello po. Ayan po, nandito na tayo. Ay, salamat. Alam nyo guys, sinapo ako. Mabigat din eh. Saka malayo-layo din yung lakaran. <laughs> Diba? Ay. Ayan guys. Hinugasan ko muna yung papaya tapos nilagay ko doon sa lamesa. Ha?
Napagod akong kaunti ah. Ayan guys, salamat po. Ayan, mahaba ng ating video. Ayan. Marami pong salamat. Kaso hindi ko nakita yung huhulugan ko doon. Sa, pero kilala naman yun ni Kuya. Sabi na ako naghulog. Wala kasi doon si Ate Maya. Nasa, nandun daw sa anak. Ayan. Pero kilala naman ako nun. Ililista niya na lang. Yun nga lang, wala akong perma. Baka mamaya ako bumalik na lang para pumirma. Ayan. <laughs> Ayan. Salamat po guys. Ayan. Thank you very much. Ayan. Ayan. Thank you po sa mga viewers ko at mga ano dyan, mga preni ko. Ayan. Shout out po sa inyong lahat. Ayan. Ayan. Thank you, thank you po. God bless. Bye.